Si Jessa, Arjessa, yung pinsan ni Domeng, eh, nandito daw sila nung mama, which is auntie ni Meng. Ito na yung kumupkop sa kanya nung simula nung iniwan siya ng, ng nanay niya at wala yung papa nila. Hello, good afternoon. Ayan, tara po, pasok po tayo.
Pasok po.
Yan si Arjessa, yung pinsan ni Domeng. Ayan po si Nanay Aminda, ang mama ni Domeng.
Nanay Amel. Ang laki na ng pagkakaiba.
Saway.
Kahit nga kuya niya, ma'am, ngayon.
Ayun siya, natural pag magulang talaga tayo, iintindi na talaga natin yung mga bata, mga ano.
Kahit yung kuya niya, ma'am, ala, na-stress din ako. <laughs>
Only stress.
Stress talaga ako.
Kilala lang natin kasi hindi naiintindihan nila. Ang alam kasi ng lahat, walang pamilya daw si Domeng. Tama? Yun ang pagkaalam ng lahat. Baka na kung nalilito sila, sino kayo, bakit nandito kayo, ganun. So, nung nakilala namin si Domeng sa isla, bawal talaga <laughs> ang bata doon. Kasi meron akong project doon. Yung caretaker, tinatago pa nun. Kasi nga alam nila na bawal nga. So, in-explain naman nila sa akin na sumama daw yung sa construction, tapos nagpaiwan. Sa madaling salita, hindi ko naman alam talaga totoong storya ng buhay ni Meng. So, nandyan, hinayaan lang namin. Nung pauwi na kami, gusto niya daw sumama. Sabi ko, kung sasama ka sa amin, uh, papaalam tayo. Kanino tayo magpapaalam? Uh, sino ba papaalaman natin? Sabi niya, papayagan talaga ako niyan ng tatay ko. So, may sabi siya, tatay, okay, tatay, tatay. Sabi ko, ganito ha, papaalam tayo sa tatay mo. Gusto ko rin siya makausap. Kasi pag hindi ka pinayagan, huwag sasama ang loob. Pag okay kay tatay mo, sige, sama ka sa amin. Yun po yung totoong kwento nun. Sige, sasama daw si Domeng sa amin. Eh, pumayag naman yung tatay. Ngayon, alam naman natin na si Domeng, kung tinbalikan natin yung story, di ba sabi niya, anong gagawin niya daw sa pero?
Maghanap ng trabaho.
Oh, so, maghanap ng trabaho, eh, yun yung inisip niya.
Saan ka pupunta ngayon?
Sa Peru po.
Ano gagawin mo doon?
Maghanap ng trabaho.
Ano maghanap ng trabaho?
Papayag po ba tayo na <laughs> papatrabahuin natin yung bata, di ba? So, in, para siguro sa isip niya, tatrabaho ko dito, pero hindi naman naman siya pinagtrabaho. So, para sa akin, bata lang siya, okay. Hindi niya alam yung sinasabi niya. Kami kami, mabuting naman kaming tao at mabuti naman yung hangarin namin sa kanya. Wala, nalaman namin, no read, no write. So, hindi marunong magbasa, hindi marunong magsulat. Tinanong ko siya, gusto mo mag-aral? So, sabi niya, gusto niya. So, ngayon, para po maging legal, maging maayos po lahat, kukunin ko yung requirements niya sa school. Nagpakuha ako ng tawag to, birth certificate. Hindi kasi ako pwede maging guardian mo ng si papa mo lang haharap na wala namang dokumento tayong hawak. Ibig sabihin, si papa mo, biological father mo si Ramil. Pero sa legal na papel, si Nanay Am- Amilda mo at saka si Tatay Arsenio mo ang totoong magulang mo. Kayo po pala yung kapatid ng tatay niya.
Tatay niya po.
Sino po panganay? Kayo po? Ah, mas matanda po kayo.
Ako po pinakapanganay.
Kailangan, si, si auntie mo, yung kailangan makausap natin. Kaya po nandito si nanay. Para maging legal po lahat, siya po yung kausap ko. Kaya doon sabi niya kanina, sabi niya, bakit punta sila auntie? Ayun, kayo daw. Sabi ko, bakit? Siyempre, nag-aalala sila sa'yo.
Narinig na naman nila, nabalitaan nila.
Na gusto niya nang umuwi.
Nung, mm, eh ngayon sabi ko, sabi niya, kinakabahan ako, ba't ka kinakabahan? Kasi baka kunin nila ako. Eh sabi ko, akala ko ba gusto mo umuwi? Kanila.
Eh, hindi ka naman kunin namin kung ayaw mo. At saka, dito ka na nga naglaki.
Ano po, ate? Po.
Dito ka na naglaki, bakit kunin ka namin doon, dalahin doon sa gubatan? <laughs>
Gusto niya siguro magkupras. <laughs>
Gusto mo katulad si kuya mo, negrong negro.
Hindi nga daw siya. Magtulong nga daw siya, pero maka-long sleeve daw siya.
<laughs>
Naka-sunblock pa.
Kahit anong long sleeve, long sleeve mo na, pag doon ka, alam mo yun.
Wala, yun nga sabi ko sa kanya, kaya ang pakilala ko pag may mga, ay, para tanggap na ba? Kasi alam mo naman itong batang to, kahit anong sabi namin sa kanya, yun pa rin. Kung anong gusto niya, yun pa rin gusto niya. Kaya sabi ko sa kanya, sige, sabi ko sa kanya, kaya pakilala ko lagi, ang pinaka-spoiled at pinaka-maarte kong anak. Mm, bakit? Totoo naman, di ba?
So,
Oo.
Yes, wow.
Ayan. Ano kaya sabi ko sa kanya, babalik ka dun. Mm, mahi- mahihirapan ka mag-adjust kasi eh, dito pa lang sa bahay.
Iba yung nakasanayan mo dito.
Bakit gusto mo na talaga mag-uwi? Na. Walang electric pan doon.
Magpapalagay daw siya aircon niya.
Pero kami walang heater dun, ah.
Magpainit tayo ng tubig. <laughs>
Wala ring set-upin dun.
Mainit ang tubig.
Ah, padala. Padala.
Wala ring cherry doon.
Order. <laughs>
Wala ring aircon.
Pag palagyan.
Doon sa bayan, sa bahay natin sa bayan, kung minsan walang kuryente, brown out na.
Yung ba?
Siyempre, nung tinang, kinupkup ko yun sa unok, wala naman talaga ako idea. Anong ugali? Bata eh.
Hmm.
Tama, hindi naman sa akin lumabas. Hindi ko naman alam kung anong history niya. Basta alam mo lang namin, naawa kami. Expect na namin na, o oh sige, anong ugali man ito, kikilalanin natin. Alam mo yan, adjustment natin.
Opo.
Diba? Unang dating mo pa lang, tapang-tapang. Hindi man nagapo yan.
Na yan, di ba yan la?
Tama, mali.
Tama po.
Oo, oh, oh, may po na siya ngayon.
Na, ma'am? Yan na yan lagi ko sa pagalitan. Ginapadala ko. Kailangan marinig ko ang po. Na.
Oh, noon ka pa pala hindi.
Naalala mo?
Hindi po.
Hindi na.
Oh, hindi na naman.
Na, hindi na.
Wala na siya maalala.
Meng, bakit yan lagi oo, lagi ano, hindi po.
Kahit, kahit sabihin mo sa kanya, alam mo yung dati, hindi.
Marunong ka nga magpo, magalang na po. Kuminsan po, kuminsan hindi talaga. Na kaya napagalitan ko siya.
Pipiliin niya lang kung sino pupo niya. Diba? Pag may meron siya kailangan sa tao, yun, may pupo siya.
Parang pag naalala niya lang, ganun.
Oo. Kung hindi yan nagpupo.
Na, kaya lagi ko siya mapagalitan yan, ma'am. Kasi pinapaaral ko siya doon. Sila yan, magkapatid. Kuminsan hindi.
Pag sinabihan mo pa, titignan ka lang.
Hmm, tingnan ka lang. Kung minsan ano yun? Na maganda ba yun?
Di ba?
Ay, hindi yun para sa akin.
<laughs> Para sa kanya.
Yun na nga sabi ko. Para sa kanya, sabi ko, madala mo yan sa ibang tao.
Tama.
Na gusto ko sa ibang tao, magalang kayo.
Mm. Correct.
Na, ganun yun. Kasi maliit pa rin ba?
Yung parang lagi gusto lang hamon ng away.
Na ganun siya siya, ma'am. Matapang talaga. Kung sa tapang. Hindi yan umaatras.
Yun na nga, parang lahat gusto hamunin. Siyempre, bago pa lang siya sa amin, di ba? O, tawag niya sa akin, ma'am. Yeah, suntukin ko kaya si ma'am. Tumba siguro sa akin to.
Ulo. Hindi. Hindi.
<laughs> Hindi, hindi.
Hindi.
Oh, hindi mo na naalala.
Hindi niya nawala.
Hindi.
Hindi niya na naalala. Tapos pangalawang pagalit sa kanya, Stacy, inano mo siya?
Ubo ko siya.
<laughs> Inano mo?
Ubo ko siya.
Namatay yung baby ni Stacy. Diba? Kaya bula, balibag, balibag, akala mo wrestling.
<laughs>
Wah, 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 ganun, ganun. O, doon, napagalitan naman siya. Uwi na naman ako. So, lahat ba ng pagalit, laging ng rason niya uwi? Ano lagi sabi sa'yo ni Mami? Pag kinokorek kayo, ibig sabihin, ano?
Mahal po.
Oh, mahal kayo. Pag wala nang pakialam sa'yo ng tao, pinapabayaan ka, nung sabihin nun, oh,
Hindi ka na mahal po.
Hindi minamahal.
see?
Totoo.
Di ba? Ganun talaga eh.
Oo, totoo yan.
Kahit saan ka pumuntang bahay, kahit magtrabaho ka, kahit may, may rules sila. Mayroon silang batas, mayroon silang pansunod. Doon kailangan tigil, lagi ako sinasaktan, layas kaya daw lumayas. So, naigigets ko na atong bata na to ganito. So, hindi pwede sa akin yung konting sabi lang, alis na lang ako. Ay, hindi. Para sa akin, kinargo kita, nasa poder kita, didisiplinahin kita.
Totoo yun, ma'am. Totoo yung sinasabi niya. Pinalo ko siya isang beses. Mm. Hindi magtigil mag-iyak.
Tapos, isa pa napapagalitan siya, yung hindi siya nagpapaalam.
Sagatin niya. Oo. Ha, meron pa yan.
Aalis. Ha?
Paalis yan. Malayan, mag-uwi na lang. Magsabi naman yung anak ko, Mama, si Domeng doon na, may kasuntukan naman daw. Puntahan ko nga. Na.
See?
Sabi ni Kuya mo Along.
Lagi ko tinuturo sa mga bata, lalo sa mga anak ko, na huwag kayong magsimula ng away.
Nang away. Totoo yan.
Yes. Ikaw man ang tama, ikaw man mali, kailangan ikaw magpakumbaba. Mag-sorry ka. Walang, walang mangyayaring gulo pag ikaw ang nagpapakumbaba. Lagi ko yan sinasabi sa kanila. Kahit saan ka pumunta, kailangan lagi kang maging solusyon. Maging sagot ka, hindi ka maging problema.
Problema.
Tama? Yan ang sabi mami sa'yo? Nakakalungkot lang isipin na kahit anong good na bigay namin sa kanya, anong attention pagmamahal namin sa kanya, parang lagi ending masama kami.
Ganon yun, Meng.
Hindi na po.
Pero alam mo yan, napagsasabihan, anong ginagawa mo?
Apo.
Nagta?
Tampo po.
Mm, tampo siya, hindi ka kakausapin.
Huwag lagi magtampo.
Buntis ako, alam niya naman yan. O nakaraan, di ba? Pagsabihan ko lang siya kasi nga, dahil nga hindi ko nga gusto yung sagot-sagot niya. Aba, ilang linggo hindi ako pinapansin. Iniiwasan talaga ako, hindi talaga ako tinitingnan. Pag, pag, pag ganun ka, gaganon siya. Pag gumanon ka, pag kinuha mo cellphone, sabi niya lang sa akin sa cellphone, pinap kung may kunin mo yung cellphone ni mami, pinapakuha yung cellphone ni mami, sabi niya lang sa akin, no?
Tapos hindi tumingin sa mukha ko. Ano problema mo? Sige, ito si sitwasyon ni Mami. Ako pa yung, ako yung buntis, ako yung ganyan-ganyan. Kasi pa, paano yung bunga nga din nila. Nakaraan nga, nag, nag ano sila, nag-open forum sila mga boys. Usap sila. Kasi nagsumbungan-sumbungan eh. Alam mo naman, pag boys-boys lang eh. Oh, nagkwento yung isa, ito ginawa ni Domeng. Para sa kanya, pamahal na, di ba?
Mm.
Mm. Sinasabi ninyo na, sinasabi ng lahat na pinoprotect, protective daw kay Domeng. Hindi lang sa pagiging protective kasi nga, inuunawa ko na lang. Kasi syempre, ayaw ko ng gulo. Ayaw. Simula nung kinupkup namin si Domeng, never na siya nakaramdam ng iba siya. Alam mo yan sa sarili mo. Bakit? Training pa lang simula kay Dongdong. Ano sabi ko kay Dongdong? Brother mo yan.
Mm.
Bakit gusto ka ni, Dom- ni Dongdong? Kasi doon pa lang sa pinakamaliit ko, ayoko maramdaman ni Domeng na left out ako. Pag sinabi mo, saan yung brothers ko? Brother agad tingin kay Domeng. Jeo, ganun din. Kung ano yung meron si Jeo, gusto niya meron si Domeng. Minsan nga, mas meron pa siya. Hindi never naging madamot si Kuya Popot mo. Dumating ka pa lang sa bahay. Meng, pili ka na, nasutoy mo dyan. Alam mo yan, pinupormahan ka pa. Tinuruan ka pa mag-basketball, di ba? Kasi ayaw niya maramdaman, left out ka. Kasi para sa kanya, yes, may kapatid na agad ako.
Mm. Mm. Mm.
Hindi nila naisip na, ampon, walang ganun, Meng.
Hindi.
Isip niya agad nila, instant. <laughs> Nagkaroon ako agad ng kapatid. And which is sinabi naman ni Kuya Popot mo sa'yo na, pasensya na, Meng, kasi wala akong kapatid. Ang layo ng gap nila ni Dongdong. Kaya dumating ka, talagang maharot siya, malambing siya, buhat ka niya, kiliti ka niya.
Hmm.
Eh, ikaw naman pala, hindi sanay.
Iyakin.
Ah, napipikon. Pag siya nang asar, lalaitin ka pa niyan. Oh, di ba, namimili pa yan ng tao. Basta makakita niya siya pangit.
Ako na lang ma'am mag-intindi. Kung minsan isang araw hindi mo makausap. Kahit anong pakiusap. Na kaya sabi ko, wala na mapilian sila.
Di ba ang hirap?
Pero ka ako na lang mag-intindi.
Talaga tayo, role natin eh. Kaso lang yung atin, ayaw natin sila lumaki ng ganun.
Nang ganun.
Kasi sino bang mahihirapan? Di ba? Sila din. Wala kaming katulong. Kung gusto ko magkaroon ng katulong, kung gusto namin magkaroon ng katulong, madali lang. Pero sino matututo? Di ba sila din naman? Kung, kung magkatulong tayo, tapos hayay-hayay lang sila, sino, sino mahihirapan pag later on? Hindi naman lagi masarap ang buhay.
Hmm.
Kahit anong pigil namin sa kanya, Meng, eh, huwag ka na mag kung ano-ano lagay sa mukha mo kasi baby face ka pa, bata ka pa, ah, tigas pa rin, kung ano-ano pa rin pinapa, binibili, pinapabili, ganyan, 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 kung ano-ano. Pabili ng ganito, lotion ng ganito, ah, inis na ako, dumi na ako, dry skin na ako. Eh! Ang sabi niya sa akin, uwi daw siya, pero hindi daw siya sa inyo titira.
Gusto mo malaman mo, ay ito na si ate.
Eh, gusto mo umuwi dun sa tatay mo?
Siyempre, masakit din po sa part namin na minamahal mo, turing mo, pamilya, paano mo, anak. Oh. Tapos, konting pagalit, uwi na lang ako. Alam niya may babalikan eh. Alam niya may pamilya. So, pero sino naman po ako para pig, parang pigilan? Nung itong huli, parang, diba lagi naalala mo yun, nung Kaya pinagalitan din kita sa boat. Wala, wala na kayong ganito-ganito. Ha? Problema ba ang tawag sa ganito, Meng? Tinuturuan ka kung ano dapat. Anong tama? Kasi magulang kami. Anak ka. So, ibig sabihin, pag, kung ganyan na lang parating tingin mo, hindi kami nagiging magulang sa'yo, hindi yung magulang tingin mo sa amin kasi kaya mo kami iwan lagi. Kaya mo kami laging takasan, lagi kaming pabayaan, iwan, ayoko na dito, ganun na lang parati. So, paano yung taong gusto magmahal sa'yo, Meng?
Hindi mo kaya baguhin sarili mo?
Hindi ako papayag. Kahit umiyak ka dyan, hindi ako papayag. Bakit? Nanay ako.
Mm.
Pipiliin ko pa rin maging mabuti ka.
At saka ma'am, kung maalala niya, binugbog ko yung tatay niya dahil sa kanya. Naalala mo yan? Sa isla tayo. Kasi yung December yun, ma'am. Tapos nagbakasyon kami sa isla. Tapos doon sila sa tatay niya. Tapos kung baga ano, ihatid na sila sa bayan, mag-aral na. Hindi na mag-alis doon, kay tatay niya, ganito, ganun. Hanggang ngayon, ma'am, sa totoo lang, stress pa rin ako sa tatay nila.
Kung naalala nyo na meron siyang iPad, mm. Anong sabi ko sa'yo sa iPad mo nung niregalo sa'yo? Ma, aral ka mabuti.
Aral.
Walang mag...
Laro.
Mm. Diba? Pero anong nangyari? Nalulong. Adik na sa laro. Ganun-ganun. Tapos kinakausap mo, oo, maya na po. Ah, maya. Ganun na siya. Pati mga assignment, di na, na nagagawa. Hindi na nagagawa. So, napapansin na namin, sinisita. Pag nakita, tago. Pero mamaya nandiyan na naman. Sobrang addict na siya. Nung madali ng gabi, pinapatulog na, hindi pa rin. So, ang ginawa ko, pinapatay ko yung wifi. Para hindi makapaglaro. Anong ginawa? Pagpatay ng wifi, sinaksak ulit. Pinatay ko ha, sinaksak ulit. Tapos sabi ko, sino nagsaksak? Saglit lang, saglit na lang to, saglit na lang. Hindi pa ako, hindi pa natin. Sabi ko, hoy Domeng, kinakausap kita. Sabi ko talaga sa kanya. Saglit na lang po to, sabi ko, pili ka. Buburahin mo yan o babasagin ko yan. Nanay tayo, di ba? Tama po ba? Mali po ba yung sabi ko?
Tama, ma'am.
Oh, binura. Binura yung laro. Galit na galit, di ako pinapansin. Iyak na siya, ganun, ganun, ganun. Mm.
Yakin man talaga yan, ma'am.
Matapang pero iyakin, no? Oh, sige, iyak siya. Ganyan. Kinabukasan, dinownload ulit. Mm, di ba? Sino ba hindi man pasaway?
Hmm.
Pinagsabihan mo na. Ginawa ulit. Laro na naman. Patago. Ngayon, dahil alam ko na yung password niya, binago yung password. Sabi siya sa akin, Ma, Mami, sabi ko, bakit? Sira na yung iPad ko, bakit? Hindi ko na matandaan yung password. Ganito, ganito.
Natapos, nahuli rin.
O, gabi ko, anong nangyari sa'yo? Di ba, gaba? Sasabihin, wag lang, sa, wag lang, wag isumbong sa akin, wag daw ipaalam sa amin. So, ayoko ng ganun. Kasi sabi ko nga, sa ano sabi ko sa'yo? Anong kakambal ng sinungaling?
Nanakaw po.
Mm. Ano?
Magnanakaw.
Mm. Diba? Alam mo mali eh. Alam mo bawal eh. So, nung pagalitan, uwi, decide na naman, uwi. Anong sabi ni mama sa'yo? Kailan ka babalik sa pamilya mo? Kailan mo pupuntahan yung kamag-anak mo pag?
Pag okay na po ako. Pag Yun nga, parang pag may kaya na ka.
Ibig sabihin, may patunayan ka na.
Ay, patunayan ka na. Yan din, ma'am. Yan din ang ano ko sa kanya.
Bigay ka na. Hindi mo silang matutulungan ng hindi ka pa okay. Lagi ko yan sinasabi sa'yo kasi ganyan naman din kami pinagdaan namin. Ayaw ko na maranasan ninyo yung naranasan na namin. Kahit sila Rod, sinisigawan niya. Hindi lang namin siya maalam yun, kahit yung mga kapatid, hindi siya mapatulong. Kahit minsan, binabatukan niya si Tonix. Kung gusto mo respetuhin ka nila, ba sila hindi mo kayang respetuhin? Di ba lagi ko sinasabi sa'yo yan? Tapos sigawan mo sila, respeto ba? Respeto. Alam mo yung respeto? Ganun, ang tapang! Yung mga tao, may never ko yan ginan yung mga tao. Hindi porket anak kita, kaya mo tapakan yung mga tao sa paligid mo. Kung makatitig ka kay Nainay, umiiyak na si Nainay. May kinakausap ka, tititigan mo na si Nainay. Ano ba, Nay? Oh. Respeto ba? Pati si Kuya Adi niya. Na dati, syempre, nanonood lang, kasama lang, di ba? Idol na idol pa si Domeng, bait na bait. Ngayon nakasama, nakita, nasita lang siya. Ayoko talaga, ayoko talaga kay Kuya Adi. O ngayon, pinapansin mo?
Hindi.
Bakit?
Ayoko.
Oh, see?
<laughs>
Ganun siya. Yung namimili siya kung sino gusto niya lang kausap. Eh, hindi naman pwedeng ganun. Kasi tapos, pag galit niya siya, tititigan niya yung tao. Yun yung iniiyak sa akin. Even sila, sila nanay. Sabi ko nga sa'yo, nag-adjust lahat. Pati si Nainay, si Siko mo. Hindi ka nang pinapatulan ng mga kuya mo. Kasi yun ang pakiusap ko. Huwag ka nang patulan, intindihin.
Mo. Kumbaga ano, yan na tumayo ang magulang mo, hindi na ako.
Minsan, tawag niya kay, tawag kay Gio. Ewan ko ba siya sa kanya? Oh, sino siya? Ano siya? Siya. Sabi ko, hoy, tatay mo yan? Si daddy mo yan? Siya siya mo. Naalala mo yan? Hindi.
Ano pa?
Mm.
Saka nakita mo ang lahat-lahat, naranasan mo ang lahat-lahat dahil sa kanila.
Hindi naman namin po sinusumbat yun kasi sabi mo kami po,
Hindi, ako na, ako yun, ma'am, mag ano sa kanya para malaman niya, para maintindihan niya. Kumbaga ano, ako ang tunay magulang, kinapalala ko. Kahit magulang man kami, hindi namin nabigay sa kanya.
kami po, sabi ko sa hindi ko rin naranasan yan. Lahat ng gusto ko, hindi, hindi naman namin agad nakukuha yung gusto namin eh. Pasalamat ka ngayon. Talo ka pa, oh. Lahat siya meron. Oh, sabi ko, may iPad ka, si Kuya Popot wala. Di ba? Oh, pag mga skincare, oh, tatawag lang yan kay Ate Karen niya.
Bakit nag-usap kayo ni papa mo?
Dati yung unang ki- yung nakita ko dito.
Alam mo yun, nak, di ba? Alam mo yun tungkol ng tatay mo. Alam mo yun, mula maliit kayo. Kung makita kayo, palangga, mahal. Pero hanggang doon lang.
Yung buhay na Domeng ng eleven years old ka sa isla, hindi na same ng buhay ngayon.
Hindi.
Ha? Yung mga tao doon, hindi na same ngayon sa ilang taon na nakalipas.
Hindi na. Hindi.
Ikaw nga mismo, nagbago ka eh. Tama? Ikaw mismo, ugali mo na. Kilala namin si Domeng ganito. Oh, ayaw mo na ba? Eh, hindi nga mag, ano minsan ng isda. Dirin-diri. Eh, samantala, doon kitang bilib na bilib ako sa'yo sa unok.
Naka, ano ng isda?
Ang daing!
Mm-mm, nakadaing.
Oh, ang galing!
Oo, oo.
Diba? O, dito ngayon, yihi, baho.
Eh, baho. <laughs>
Nung nalaman ko gano'n. So, in-explain ko sa kanya, oh, sige, kung lipat ka doon, patuloy pa rin ka namin papaaralin. Oh, sagot niya sa akin ulit, ano, ayaw mo kay kag sa kagisan mo na lang sa'yo mo?
Kay Kagisan kasi walang supply.
Ano?
Kasi walang supply po sa Kagisan.
Walang supply na mga kailangan niya. At wala siyang, wala siyang access.
Access.
Sabi ko, aral ka. Anong access kailangan mo? Anong supply pa, ano mo? Sabi ko, akala ko ba kasi doon ng tatay mo? Hindi pala niya gusto doon. Sabi ko, saan ka pala? Sa main. Ah, doon kay auntie mo. Sabi ko gano'n, main. Main bayan. Kasi daw doon daw may may supply, may access.
Access po.
Sabi ko, sige, sa, sa, kay auntie mo, ikaw, anong sagot mo sa akin?
Ayoko dun.
Ayoko doon. Sabi ko, ay saan ka pala?
Mm.
Gusto ko magsulo.
Mm.
Sabi ko sa kanya, walang papayag. Anong gusto, mamili ka lang. Titira ka kay auntie mo.
Damputin din siya.
Ay, wala ka sa legal na age mo eh. Bakit ka papabayaan?
Mm.
May magulang ka, may papapa...
Mm.
Ayaw mo. Akala ko, gusto mo makasama kapatid mo. Gusto mo makasama pamilya mo. Tapos yung malalaman ko, solo-solo ka.
Sulo-sulo.
Kaya sabi ko, hindi ka mag-aaral sa ginagawa mo, Ming. Hindi ako naniniwala mag-aaral ka.
At saka doon sa, sa amin ngayon, ma'am, kahit sabi nila mag-board sila sarili nila, wala sila hintayin na ano, kalukuhan lang ginagawa ng mga bata doon.
Mm. Mm, see?
Kaya mo ba yun? Kala mo sila doon, si Nangnang, si Dandan, hindi sabi na sa ayaw ko na, na mag-uwi ka, gusto ko rin, pero ang kahirapan ng buhay. Gusto ko makuha mo yung pangarap mo, maabot mo.
Sapat na napapaaral kayo.
Mapaparal.
Pag may natutunan ka na, marami ka na alam, marami ka nang kayang gawin.
Yung kabuhayan mo ngayon, yung dati, wag mo na lang anuhin ngayon.
Sabi ko nga, yung iba nga na, na kinupkop, grabe ka sipag, sipag mag-aral. Mas lalo ka pa natutuwa tuloy magbigay kasi sipag mag-aral, masipag pa sa bahay.
Mm-mm. Sipag.
Eh, hindi eh. Paano kasi nga,
Na-spoiled siya masyado.
Na-spoiled siya.
ano nga, gusto nga namin siya na hindi siya mailang, nasobrahan na siguro nga.
Mm-mm.
Hindi ka kausapin.
Kasi nakikita namin, tulog pa. Meng, baby ko, kargahin. Na. Kaya siguro ganun na yan. Kaya baguhin mo rin, nak, malaki ka na. Tapos may bunso pa kayo. Nakargahin ka pa ni mami mo. Kaya yan lang ang payo ko sa iyo, ayusin mo sarili mo, mag-aral ka mabuti. Makinig ka kay mami mo, pati kay daddy mo.
Yan ang hindi alam ng lahat, anong ugali nito. Cute lang daw to. Nakakatuwa. Hindi. Grabe yung stress ang bigay nito. Ah, makik- nakikiusap na ako sa kanya.
Grade six ka ngayon.
Lagi ko yan siya pinapakiusapan. Makinig kaming. Magagalit ka na lang. Bakit? Kasi pag nagalit ka, ikaw lang rin ang may stress sa kanya. Kasi bakit? Sisimangutan ka niya. Hindi ka kikibuin. Kaya sabi ko nga, nung huli, sabi ko nga sa kanya, may nananadya ka na ba? Sinasadya mo na ba akong personal na bas na ba? Oh, inisin, bastusin? Kasi pag kinakausap mo, hindi ka sasagutin. Walk outan ka lang. Ming, ba't nagpapatugtog ka ng bastos na kanta? Ngitian ka lang rin.
Na.
Tama, mali?
Apa.
Kasi mahal ka nila. Naalala mo si Kuya mo Buboy? Naalala mo yon? Si Kuya mo Buboy, naalala mo?
Hindi niya naalala lahat.
Hindi mo na naalala si Kuya mo Buboy?
Di ba ma'am, kung si papa niya lang gusto niya talaga na inaway niya pa yan ako, gusto niya na ibigay ko sa iyo. Bakit nagadaldal pa raw ako? Bakit hindi ko pa raw pilmahan na ibigay na lang si Domeng sa iyo?
Kahit siguro ngayon, kung hindi ko binila ng tsinelas, nakasapatos yan ngayon maglalakad. Kasi bakit? Hindi yan magtsinelas na hindi Havaianas na original.
Na. Ayan lang isipin mo na. Baka magtsinelas ka doon na ano lang, Duralite.
Meron kaming tao dati. Iniwan yung tsinelas. Nakalagay Havaianas. Eh, nakita niya, suot niya. Yun, lagi yung suot niya, lagi niya suot. Original to? Tanong niya. Nung sinabi namin hindi.
Yes na. Meh.
Yan isipin mo na. Pati ako, magulo ako pag doon ka.
Hindi kami, hindi kami, hindi tayo pwede dito buhay prinsesa, prinsipe.
Mm-mm.
Ganon din naman sa bahay.
Ganun din sa bahay, kanya-kanya si...
O, tiyan mo yung bunso niyo nga, di maliit na bata, marunong na nga sa bahay.
Hindi ka rin pipigilan ko na hindi ka mag-uwi. Wala ka.
Seaweeds, mahirap din.
Seaweeds, magkano na lang? thirty-five isang kilo. Na, hindi na katulad dati ang buhay. Na katulad dati. Sa tirahan namin ngayon. Paggabi, kung wala tanod, doon na lahat yung mga ibang barangay naman manghamon.
Magkain, reklamo. Hindi ako makain ng tira, ha? Yung ngayong ulam mo, tapos bukas ulam mo, ayaw niyan.
Ayun, na, ta. Na doon, paano yun?
Uwi ka doon, umagahan hanggang hapon.
Minsan mapagtataka ka na, saan, saan ang <laughs> ito? Hindi naman namin ito tinuturo sa kanya.
Di ko rin alam, di ko rin alam kung ba't ganun eh.
Ha?
Parang kusa. <laughs>
Mm, pusa. Ano sabi ko sa'yo sa barko, nung sa speedboat? Meng, huwag na huwag mong kakalimutan yung mga tao na naging parte ng buhay mo. Hindi yung kalimutan mo talaga, never ako naghiga sa sahig, never ako natulog sa... Ano ka, nakilala ka namin, ganito ka. Pag walang foam, masakit sa likod. Nagre-reklamo. Sabi,
Na doon, ano tulugan mo?
Ano bang gusto mo malaman?
Gusto mo malaman lahat-lahat para magtinutak mo. Kala mo?
Ano bang gusto niya? Alam niya na rin naman yung papa niya, oh. Yung nanay niya wala na, di ba hinatid lang sila.
Hmm. Oo, mula maliit pa kayo.
Yung papa niya nakapag-asawa ng sa Kagisan, ngayon may asawa naman.
Kahit <clears throat> may asawa naman iba, kahit noon dyan nanay mo, ginapabayaan din kayo.
Kasi kung talagang concern niya kayo, mahal niya kayo, hindi na siya nag-asawa nung una pa lang.
Kaya ayusin ninyo yung buhay ninyo.
Tinutukan niya na kayo nung iniwan pa lang kayo ng nanay niyo.
Mm-mm.
Kaso wala, nag-asawa pa siya. Hindi pa siya kontento, nag-asawa pa siya ulit. Mahal niya nga kayo, pero mas mahal niya pa rin sarili niya. So may mga ganong tao talaga na hindi natin mapipilit. Kasi sa sitwasyon mo ngayon, mas maraming mas gusto na nasa iyo. Marami po bang naiinggit sa posisyon niya?
Mm-mm.
Ikaw hindi ka lang tinuring na katrabaho nila dito.
Anak.
Kapatid.
Tinuring ka nilang anak.
Kaya sabi ng mga iba, yung katulad niya, kung kami na lang sana, kung ako na lang sana, yung anak ko nga, yung bunso, ako na lang nga sana doon, kasama ni Domeng, kung di ako na lang sana alagaan nila Sergio, ganito, ganon.
Yung
Nasa ko, hindi, ma- hindi ka mapalad, kaya hindi ka nakuha nila. Tapos nga, buti pa sabi niya, doon din ako nagtambay sa unok. Kaya pinamamalaki ko rin siya sa mga kapatid niya doon.
Ano ituturo mo sa kapatid mo?
Si Domeng, magbago na.
Ano yung
Yung pala, ganun pa rin. Hindi pwede.
ginagawa ka na nilang idulo yung pala.
Mm-mm.
<laughs>
Sabi ko, magbago na si Domeng doon. Doon ka pa rin sa bahay.
Pero asahan mo, pag umuwi ka doon, ibang-iba na yung situation mo dito sa doon.
Hmm. Pag stay ka naman dito, magbabago talaga tayo. May rules talaga tayo na hindi na pwedeng ganyan.
Mm-mm.
Kasi ito na, disiplina tayo. Kasi hindi pwedeng ganyan ugali mo.
Kailangan mo din magbago kasi binata ka na.
Malaki ka na, binata ka na. Kung maalala mo pa, hindi pa malaki ka na noon, iwan kayo ng tunay mama mo. Lagi kayo pinapalo ng mama mo.
Kung natural lang yun, disiplina kayo eh.
Nagaiyak halos mag-isang araw, hindi magtigil, hindi paluin,
Ganun po siya umiiyak dati. Pag umiyak siya buong isang araw, hindi siya nagatigil.
hindi magtigil. Saka yung katamaran niya, ma'am, ganun talaga mula maliit.
Yes, yes.
Kahit hindi kami.
Pag utusan ng mga kuya, uy, nagaiyak yan, magtakbo, mag-iyak.
Kahit hindi kami yung tao na nang... Mm.
At saka wala rin kayo kasama dito, kayo-kayo lang din, ilan lang rin trabaho ninyo.
Mm.
Parang laro-laro lang din ninyo, libangan ninyo.
Totoo.
Natural lang tayo may bahay, maglinis tayo, mag natural tayo magsuot ng damit, maglaba tayo, magligpit tayo, ganun yun.
Natural. Mm. Kami tayo dinaanan namin.
Yung dalawang sa isla, lalakad pa yun sila para makapag-aral lang.
Ta?
Ang lalakaran nila pag ulan,
Hmm.
Service pa yun.
maputik.
Maputik pa.
Blessed ka na nga, tulad sabi ni Ma'am Ja, sobrang blessed mo, Meng.
Mm-mm.
Ay, hindi lahat ng tao nararanasan yung nararanasan mo ngayon.
Kasi kami mismo hindi rin namin naranasan yung naranasan niya.
Opo.
Pagdating mo sa amin, adjust agad. Anong usap ko agad? Mape, Joshua, Jeyo, dyan lahat sila. Kami-kami lang yun, di ba? Ang sabi ko sa kanila, ayoko maramdaman ni Beng na out of place siya. Ayoko maramdaman ni Beng na iba siya. Ayoko maramdaman niya na kawawa ako kasi taga-isla lang ako. Kahit ito yung buhay ko, iba ako sa inyo, di ba?
Hindi ko naramdaman na ano, na parang iniba niyo po ako sa ano, parang ibang tao. Parang dami ko po sa inyo, as in family po talaga.
O, di ba? Yun na nga eh. Yes. Kasi yun yung pinaramdam namin sa'yo.
Mm-mm.
Kasi para sa amin, ah, para hindi mahirapan si Meng, show love lahat.
Mm-mm.
Show love. Love talaga, ipakita mo sa kanya. Sabi ko sa'yo, di ba, Meng, hindi na to yung buhay mo sa isla, katulad ng buhay mo sa isla. Dito, may nanay ka, may tatay ka, may pamilya ka.
Mm-mm.
Pag gutom ka, May kakainin ka. Papaka- may magpapakain sa'yo. Pag may masakit sa'yo, may maggagamot sa'yo. Pag may nahihirapan ka, may tutulong sa'yo. Naalala mo yung sinabi ni Mami sa'yo yun?
Opo.
Marami nagmamahal sa'yo. Pahalagaan mo naman. Ito mga auntie mo. Kasi wala sila dito kung hindi ka nila mahal. Hindi yan sila mag, magsasak, mag, mag-e-effort na lumuwas. Lalo na si Mama Min mo na may nararamdaman pa. Kung hindi sila concern sa'yo.
Na.
Baka gusto mo lang magbakasyon doon.
Magrabas.
Gusto ko makita kapatid ko po.
Mm, tapos,
Bonding. Eh, ban.
Banding.
Pwede naman siguro mga kapatid niya na lang magpunta sa kanya.